Lord, Lord, Lord. Tingnan nyo guys ha. Tingnan nyo ha. I-chat natin sa link. Ayos retri ha. Ayos retri, Lodi. Oh, ayan ha. Binantaan ko na yung ano guys ha. Binantaan ko na yung link ha. Oh. Pag binantaan ko na ganyan guys, dapat ayusin niya na yung retri niya. Nako, ito yung kilabot na kinakatakutan nila kay coach eh. Yung pagre-retri. Ako ang hari ng retri, tatandaan niyan, men.
Belum mandi tapi masih ganteng juga. Suka
Oh! Binantaan na kita, sabi ko. Binantaan ko na eh. Di ba? Di ba? Nakita niyo yun? Binantaan ko na. Sabi ko, umayos ng retri. Nakita niyo yung ginawa ni coach? Naka double kill plus, nakuha ko pa yung Lord. <laughs> Come on, boys. Sabi ko na nga eh. Pag binantaan ko, dapat makinig. Paano daw nakuha?
Tuan.